Ay, magandang umaga sa inyong lahat, guys. Dito na naman ako sa Malunggayan. Yan po ang malunggay, guys. Binalikan ko kasi may lulutuin na naman tayo. Ilagay natin sa manok. Magtinola tayong manok, no? Lagyan natin ng malunggay. So, di ba guys, dumadami na yung mga dahon niya. Yung mayabong na, no? Mayabong na po guys, no? Ang sa Tagalog, mayabong na. Salamat pala sa mga nag-comment doon sa previous kong vlog sa yung word ko na lumalabong, hindi pala lumalabong yon, no? Mayabong. Salamat kay Ma'am Vlogger ng Pasay or kay Ma'am Marilo Balonga, no? Salamat Ma'am Marilo kasi mayabong pala guys, no? Mayabong na siya guys. Ang word sa Tagalog, yung dumarami na po ang kanyang mga dahon, yung mayabong pala yon, no? Thank you po sa mga nag-comment doon kasi sabi ko bahala na kung ano yon, basta yon na yon, no? Mayabong na pala guys, mayabong word pala sa Tagalog ang itong dahon na ito is mayabong na, no? So yan lang guys, and thank you for watching.